Ready guys? Ayan, ako po ay gagawa ngayon ng ating iinumin bago matulog. Ito po ay ang sumusunod. Ayan, ako po ay kumuha ng dahon ng malunggay, dahon ng saluyot, dahon ng maampalaya, dahon ng sili, okra, isang peras, kalahating
Saba, dahon ng sili, dahon ng ampalaya, dahon ng saluyot,
saging na saba. Iyan po ay ating pong i-blender.
dahon ng malunggay,
Alam niyo ba guys na ang dahon ng sili, dahon ng ampalaya, at dahon ng malunggay, kapag hinalo-halo mo po ito, tiyak na gaganda ang daloy ng iyong dugo, ang daloy ng iyong blood circulation gaganda.
isang peras, saka itong pipino. Saka dadagdagan natin guys ng isang okra. Ayan, hahalu-haluin ko yan guys. Gagawin po natin yan. I-blender po natin.
At saka guys, alam niyo ba na kapag mataas ang iyong blood sugar, ay magkakaroon po ng magandang sugar ang katawan mo. Hindi na po magno-normalize po yan guys kapag gawin mo ito araw-araw. Sa isang araw, 2 beses or 3 beses po gawin bago kumain. Bago matulog sa umaga, bago kumain sa umaga, pagkagising mo yan ang inumin mo. Tapos sa gabi naman, bago matulog, yan po ang inumin mo guys.
Saba, dahon ng sili,
Tsaka gaganda po talaga ang circulation ng iyong dugo.
dahon ng ampalaya,
At saka lahat ng mga nararamdaman mo sa sarili mo ay magiging normal yan.
dahon ng saluyot, dahon ng malunggay,
Guys, totoo lang kapag ka ikaw ay ang lifestyle mo ay palitan mo, kasi kapag ikaw mahilig sa matatamis, mahilig sa mga matataba, sa mamaalat, kaya yung mga kamay natin sumasakit, nagkakaroon ng uric yan guys.
isang peras, saka itong pipino. Saka dadagdagan natin guys ng isang okra. Ayan, hahalu-haluin ko yan guys. Gawin po natin yan.
Kaya dapat talaga ang gawin mo ganyan.
Blender po natin.
Sa loob ng 3 buwan, ituloy-tuloy mo lang yan. Sa umaga, kahit, kasi ako guys na ano ko, syempre di ba kailangan natin, kahit ako'y, hindi ko naman talaga ano na ako ay may mga ganyan-ganyan sakit, pero ang ginagawa ko guys ay syempre prevention is better than cure, di ba?
Saba, dahon ng sili,
Natural talaga na gawin natin yun dahil kailangan talaga ng katawan natin yung mga dahon na yan.
dahon ng ampalaya, dahon ng saluyot,
Hilaw, hilaw yung guys ha, i-blender natin.
dahon ng malunggay,
Tapos iinumin natin yun 3 times a day or 2 times a day.
isang peras, saka itong pipino.
Ako kasi sa tanghali wala ako sa bahay, hindi ko na binabaon kasi sa bahay na lang, nilalagay ko na lang sa ref.
Saka dadagdagan natin guys ng isang okra.
Sa umaga, nagbi-blender ako sa gabi.
Ayan, hahalu-haluin ko yan guys.
Tapos sa umaga naman, ginagawa ko, iniinom ko na agad yan pagkagising ko.
Gagawin po natin yan. Blender po natin.
Tapos papasok na ako. Doon na ako mag-aalmusal sa trabaho ko. Ayan guys ang ginagawa ko. Maganda po yan. Huwag po natin kalimutan na ang ating katawan ay kailangan ng mga nutrients. Sa yung mga nabanggit na mga dahon na yan ay punong-puno po talaga ng sustansya yan. Ang okra, di ba? Kapag kumain ka niyan, ang fiber sa katawan mo, gaganda yung pagdumi mo, hindi ka mahihirapan. Eh, ang malunggay, ganun din. Ang malunggay ay punong-puno ng sustansya yan. Yan ang superfood talaga ng number 1 sa Pilipinas. At saka sa buong bansa, buong mundo guys, ang malunggay talaga ay napakasustansya.
Tapos yung saluyot, ganyan din, di ba? Ang saluyot ay puno rin ng sustansya. Kapag ka ikaw na high blood, high blood yan, i-blender mo, inumin mo rin yan. Sabay-sabay mo yan, guys. Yan. Yan sila po ang super food, super na gulay na kailangan ng ating katawan. Kasi, di ba minsan tayo ay hindi naman tayo nakakakain ng gulay talaga lagi.
Saba, dahon ng sili,
Eh, syempre, kapag ka busy-busy na, eh, sa gabi, pagdating mo, yun na lang gagawin mo.
dahon ng ampalaya,
Bumili ka na lang ng gulay sa palengke.
dahon ng saluyot,
Kasi yan ang kailangan ng katawan natin, guys.
dahon ng malunggay,
Diba? Kasi panahon ngayon, kaya yung mga western food na galing sa ibang bansa, yan ang nagkakaroon ng mga tao ng mga chronic disease dahil sa mga ganyan.
isang pira, tsaka tatlong pipino. Saka dadagdagan natin guys ng isang okra. Yan, hahalo-haluin ko yan guys.
Eh, pero kung ngayon, magpalit ka na ng lifestyle mo kasi marami na talaga yung mga sakit ngayon ang mga lumalabas.
Gawin po natin yan. I-blender po natin yan.
Marami sa mga tao, ang daming nararamdaman na ngayon ng mga tao, mga bata pa, di ba? Ang mga high blood na kasi dahil din sa mga kinakain na hindi healthy. Kaya kailangan tayo ay mag-inom at saka tayo ay kumain ng mga healthy food. Pwede rin tayo kumain kung gustong-gusto mo talaga, kung paborito mo talaga yung mga pizza or kaya ano, pwede ka rin kumain pero in moderate lang talaga, huwag yung sobra-sobra kasi pangit naman talaga yung sobra na pagkain. Lahat ng klase ng sobra ay pangit talaga. Di ba guys? Yung tama lang talaga. Tama lang na pagkain, okay na yan. At tayo po ay mag-enjoy sa ating iniinom na blender na halo-halong gulay at saka prutas, guys. O, di ba? Masarap na, masustansya pa, mag-i-enjoy ka pa, at ika'y